Yun mga abel, o ayan. Ha, katatapos lang natin magbigay ng pagkain sa mga ibon natin. Ayan, nagtaasan na sila. So ayan. Ano lang to ah. Ayan oh. Lalagyanan ko to ah. Yan yung gamit ko dati. Wala na akong pink mineral ngayon eh. <laughs> So yun nga, nagpakain tayo ng mga ibon natin. Ayan, yan yung pagkain ng ibon natin ngayon. Walang halong kuskus balongos. Ayan lang oh. Yan lang sa alam na. So yun nga, ah, ayun, natuka-tuka pa si ano, natuka-tuka pa si Red Pepper. Hmm. Pinalay muna natin yung ibang ibon natin dito na young bird dahil aagawan nila tong mga panlaban natin. Kasi Friday ngayon mga abel. Hmm. Ayan oh. Yan yung live natin na ibon na si Red Pepper sa P U F. Hmm. Kondisyon na kondisyon, no? Puti-puti ang ilong oh. Kita-kita nyo mga abel oh. Solid na solid yung ibon no? Hmm. So ngayon, tapos na akong magbigay ng mga vitamins sa kanila mga abiel. Hmm. Kasi bago ako magpakain, ayan, ito na lang yung natitira yun. Bago ako magpakain, nagbibigay na ako ng vitamins o yung pabaon ko sa ibon ko. So yun, uh, para hindi ano, kasi kalimitan, nung bago-bago kasi ako mga abel, uh, after uh, nila mag-meal, dun lang ako nagbibigay ng vitamins o pabaon sa ibon. So minsan, ang nangyari sa akin, naranasan ko, may experience mga abiel, um, dinala ko yung ibon ko, pinakain ko alas singko. So ngayon, dadalhin ko ng alas sais yung ibon, sinubukan ko ng alas sais yung ibon ng vitamins na pabaon natin. Yun nga, nung tinravel ko siya, pagtingin ko doon sa training box, ayun, sumuka nga yung ibon. <laughs> Kasi hindi pa na-absorb ng katawan niya yung vitamins na binigay ko. So yun, parang nag-iba yung lasa niya. Yan. Yun nga, anong nangyari? Yun, hindi na nagpakita <laughs> nung ano, nung Sunday. Nung mga newbie pa lang tayo nun, mga abel. So ngayon, syempre, uh, veterano na tayo. Alam na natin mga gagawin natin. So yun, sinasabi ko lang. Basta bago sila kumain, binibigyan ko na para pagkakain nila, lusaw na yung binigay kong vitamin. So wala nang magiging problema sa kanila, wala nang isusuka. Yan. Iba-iba naman kasi yung mga gamit natin na vitamins. So meron talagang vitamins na uh, or pag nabigla ang katawan ng ibon, ayun nga, nagsusuka yung ating mga ibon bago ikarga. So ito, si Pangalan to, si Peter C. Yan, si Peter C. Sa pare, yan yung naka-ranking natin sa overallan. Pang seventeen ata o eighteen overall sa rankingan. Sa last lap kasi, last lap namin ngayon ng uh, fundraise sa pare, yung tricycle, yung ganun, yung ganun tricycle, yan o, yung tricycle na ganyan. Yan yung papremyo, ganyan. So yun, ito is ang ranking niya is number twenty-eight. Medyo malayo-layo tayo mga abel. <laughs> Pero sa bagay, hindi natin masasabi, malay nyo, may biglang magmilagro sa darating na Sunday kasi malayo yung Bantay Ilocos Sur. So, ang init ng panahon ngayon, pagka sigurado nagkapahirapan, sigurado maraming mga nasa unahan natin na hindi magka-clock. So, yun, maging maganda lang ang performance at clock ng ibon natin, masaya na tayo. Bonus na lang kung papasok siya sa uh, top ten, yan mga abel, ganyan. Uh, kumbaga, bonus na lang, syempre, yung pagiging uh, ginagawa natin conditioning sa ibon natin, bonus na lang pagka nag pumasok sa top ten, top twenty, ibig sabihin maganda yung ginagawa natin. Then, ito yung kapatid niya. Hmm. Yung kapatid niya, si Peter C din. So, yan. Ah, uh, yung Peter C na yan, yan naman yung ranking natin sa derby is number sixty. Yan. Kung ito number seventeen, eighteen, ito sixty. Yung babae, yun. Tinatago mo, ano, Peter B. Ayan, oh, si Peter B. Ito, napakatapang na ito eh. Yan, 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 yan. Pakatapang talaga ni Banlon. Ito si Banlon. Ito naman si uh, Palawi. Ayan. Napakatatapang. Napakaangas ng ilo. Aray ko. Tanyo kung gaano kasakit kung mangurit, oh. Hmm? Yan, oh. Hmm? Hmm. Mga bayolente. Oh, mga bayolenteng mga ibon, oh. Aray ko. Super. Oh. Naririnig nyo kung gaano mangurit, oh. Bayolente. Hmm. Ito, nilipad natin to si Banlon sa South. Yung nakakuha nga ng, ano, ng top top five, top three, top four sa uh, fundraise ng ano, fundraise ng B B C. So yun, hindi pa natin nakukuha yung cup na premyo nito. Hindi pa binibigay ng B B C. Alright. Ito naman si Palawi, ito yung pumarte natin ng Patibayan sa Santo Tomas. Ayan. Hmm, yan mga yan. May ibig sabihin may mga napatunayan na yan. So ito naman nililipad natin ngayon silang dalawa sa Norte. Lalaban natin sa T G R C. So kanina may training, hindi lang ako nakapagbantay dahil uh, naghatid ako sa anak ko sa school din. Yung asawa ko may meeting dun sa O kinausap. Sandali ng teacher, kaya na-late ako dumating. Nung dumating ako dito, ang ibon ko is kumpleto ng mga nasa labas, ayaw pumasok. Pero bukas naman yung mga trapdoor natin, ayaw lang nila pumasok. So yun nga, pinapasok ko na lang sila. So sabi nga ni Paring Riz sa kapitbahay natin, ang nauna nating ibon is yung pa rin, kapatid ni Miss D Q, si White Feather, yan, na Janssen President. So ito naman, mamaya, sasali natin to sa Triple Crown. Last three laps na lang kasi kami. Sasali natin yan sa Triple Crown. Then, ito naman, medyo, ano, takbong pogi itong si, ano eh, si Peter B. At saka si Red Pepper. Ayan. Mga takbong pogi. Ito naman, naka-entry sa off color. Pero alam ko, nung San Fernando La Union, wala akong in-entry na kahit ano. Sinakay ko lang sila. Hmm, wala tayo kasing budget. <laughs> So, ngayon, uh, meron tayong e-entryhan yung quad core. I-entry natin yan, yung dalawang yan. Bale, ang quad core namin is guaranteed one hundred K. Uh, style super set yun. Kung sino yung mga makukomplete laing, sila magpapartihan sa quad core. Yan, two fifty ang entry fee. Then dito naman, alam ko, triple crown, entry one ten. Kasi alam ko guaranteed nun kung hindi twenty mil, thirty. Kasi medyo mababang ano eh. Uh, maliit na club lang ito nilalaroan natin. Pero marami pa rin. Nasa almost dalawang libo yung uh, naglalaro eh. Madami pa rin naglalaro. So medyo mababa nga lang siya magpa-premium. Pero okay naman. Hmm. E-entryhan nga natin to at saka yun. Then eto, entry din natin to. Maga- mas maganda kasi ang speed nitong ni Peter B kaysa kay Red Pepper. Si Red Pepper kasi is may takbong pogi ng seven hundred. Tapos panay one thousand na. one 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 thousand. Ito kasi ang takbo nito, panay one thousand ang speed nito. Kasi kapatid nito, yan. Ito, to, to, to. Bale ito, si Palawi at saka si Peter Bihen na nawala sa Tacloban na dun na tumira is magkapatid silang dalawa. Then second clutch ito. Meron tayong nawalang isang kapatid nito, fly away, ganyan. Blue bar na makinis, yan, ganyan. Ewan ko kung nangyari sa kanya, siguro nadagit ng lawin or bumaba sa fish pan. Kasi tinanong ko yung mga kaibigan natin dito sa kapitbahay natin, wala silang nahuhuli. O pwede rin, kasi unang lipad pa lang eh. Ano siya, medyo malaking ibon kaya kampag pa siya. Hindi pa siya makakalayo. Malamang nandyan lang yan sa tabi-tabi. So yun nga, babalik tayo mamaya, magkaarga na tayo mga six thirty, six thirty o alas siyete. Yun ang kargaan natin, medyo madilim-dilim na. Hmm. Yan. Good luck sa atin sa Sunday. Sana maging maganda yung performance ng mga ibon natin. So yun, shoutout sa inyong lahat. Alright.